Hello! Hello! <laughs> Mag-open kami ng box ni Jochan.
Mama.
Yan. Da, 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 da. Wow! Nanigar ka na. Ate ka po. Oh? Wow! Oh? Damit ni Jochan. Wow, damit ni Joyko. <laughs> Pair siya, pair. Pair.
Wow.
Wow, ka? Damit ng mama. Sandali lang, anak. Ika sa pair eh. Damit ng mama. Set up din siya. Set up.
Wow.
Wow!
Mama.
Oh, may nakita siya. Ayan. Pero yung iba, kanina, kinuha ko na yung mga laruan.
Wow.
Kasi, ipaparegalo ko yun sa kanya sa birthday niya. And ito naman is, okay lang. Ito yung alphabet na may tunog. Sandali lang anak, sa tamate yan.
Papa.
Ay, yo, chamite. Ito yung alphabet na may tunog-tunog dito pag nilagyan ng battery. Oo, oh, pantulog ng mama. Ngayon na lang kasi talaga uli ako naka-family. Kasi tumaba ako, feeling ko wala na talagang magkasya sa akin mga damit.
Mama, gaga. Mama, gaga.
Mga pantulog. Mura lang to kasi wala pang 1,000 yen.
Gaga. Mama. Aha, gaga. Mama.
Oo. Iyo. Iyo.
Gaga.
Open shinai de. Sono mama de. Oh. A, B, C, D.
Ay.
Ito, matete. Ah, ito. Yay! Jochan! Oide ya, mada na yo. Yay! Ito naman is palda. <laughs> Orange talaga, ano. For the first time, palda-palda tayo kasi nagpupunta tayo sa class ni Jochan.
Wow! Wow, wow, wow.
Kailangan yung madaling gamitin na damit. At ito rin, yan! Para kay Jochan, set up.
Wow.
Ang ganda.
Mama.
Set up siya.
Dada.
<laughs> Jochan.
Mama, go dada. Ah, kaka.
Yay!
Go.
Yung mga damit mostly ay sa akin. Pero may mga laruan na akong binili sa kanya.
Mama, dada.
Ang laki! Ang laki nito ah.
Go.
Sobrang laki pala nito, pants. Ah, sobrang napalaki naman ito. Pero kasya naman sa akin. Sobrang ang laki pala ng size niya. Medium size na yung laki.
Ah, dada.
Pero, at saka yung mga pang-decorate ni Jochan sa birthday niya, binili ko rin.
Ah, kaka. Mama, kaka.
Chota mate na, Jochan.
Ah,
Ayan, pantalon. Murang-mura lang. Ang laki, diba? Ang laki na ng size ko eh.
Mama, Google.
Luwag-luwag pa rin to sa akin siguro. Para komportable.
Google. Mama, Google.
Ay! Sapatos daw, kutsu, pangharabas. Dun sa class ni Jochan. <laughs> Pangharabas ng fashion na. Fashion.
Ah.
Fashion nga daw. The color is giving. The color is giving. Chatamate anak ko. Ano yun ang chatamate anak ko? Mga pantulog. Halos pantulog talaga kasi sa bahay lang naman tayo madalas.
Oh, wow. Wow.
Ayan. At least malaki na. Maginhawa sa katawan.
Wow.
Yan. Set up yan.
Wow.
<laughs> Wow.
Wow.
Chatamate na ko. Chatamate. Another pantulog. Ganda ng kulay. <laughs> Orange, orange. Ay siya. Ang ganda ng tela ha. In fairness, kahit mura lang siya. Kasi pag dito ka sa mall mamimili, ang mahal eh. Yan. And this one is one piece. Parang mainit-init yata ang tela nito. Pero carry lang. Kasi nga, di ba, nagpupunta ako sa class ni Jochan.
Mama. Wow.
Minsan merong parents meeting.
Gaga.
Siyempre, kailangan naman maayos-ayos tayo.
Ooh. Yay.
<laughs> Yan, may nakita siya kasi yan, okay lang na ibigay ko sa kanya.
Yay. Yeah.
Mga ano niya, prutas, pizza.
Mama.
Gustong gusto niya talaga to.
Mama.
Open. Demo, araw na kang alcohol suru kara nato. De, chotto mate ya. Alcohol muna natin, anak. Alcohol suru na. Another one piece. Halos pareho lang siya ng design ng una. Magkaiba lang ng kulay.
Wow. Gaga.
Yan. And this one, puro one piece talaga tayo.
Wow.
Ay, ang ganda ng tela nito.
Ooh.
The fabric is giving. Ayan. <laughs> Parang pambuntis na naman eh.
Mama.
<laughs> Ang lalaki ng size kasi ang laki ko na talaga. Ayan.
Mama.
Sandali lang anak ko. Alcohol suru na ato de ah. Misite, misite. Ay, dinosaur dayo. Suwate? Suwate? Dinosaur yo, ipay dinosaur. Yay! Oh, kore mo misite. Ay, fruits dayo. Pizza tsaka. Yay! Ayan, last na to sa aking damit. Yan. Ito ay set up. Ba, in fairness, maganda-ganda naman ang tela nito kahit manipis. Maaliwala sa katawan. Yan! Yay! O, diba? Ang ganda nito ah.
Wow.
Mura lang.
Ay, ito naman is wristband. Ay, hi. Wristband. Pagka ayaw maghuhugas ka ng pes. Ng iyong pes para hindi pupunta dito yung tubig. Gaganon. Shing! Shing! <laughs> Kore mama na yung kore na. Ito naman is apron. Mite, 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 mite. Mina yan, Jochan. Ti, ti. Mama wa, arate. Shi, shi, shi. Ito naman is apron. Gusto-gusto niya talaga yung nagbubukas ng mga box.
Wow!
Oh, ang kapal ng tela. Super nice. Ayan. Kasi pag minsan kailangan talaga ng apron. Kahit dun sa class ni Jochan. Wow, this apron is giving. Ganda. Ang ganda niya. <laughs> Ayan. At no more. At syempre nga, yung iba is yung mga pang-decorate. Kinuha niya na talaga yung ano, alcohol, pang-decorate sa birthday ni Jochan. At yung iba ay mga toys na. At yung iba naman ay mga tag dito, pang-decorate nga sa birthday ni Jochan. At yung ibang mga toys ay pang-regalo kay Jochan. Ito. Kinuha niya na itong alcohol kasi spray na daw at lalaroan niya. Yay! Wakata. Ay, spray siya na. Sorry. Mga dinosaur.
Wow!
Wow! Spray, spray muna natin, ha. Spray, spray muna natin ang alcohol. Ay. Tapos ito rin yung mga laruan.
Wow!
Kasi may panibago naman siya sisirain at iwawala.
Wow!
Wow! Wow, kore nani?
Ala!
Pizza! Yay!
Aqua!
Chotto matte na, ano ko, spray mo na na, spray.
Apple.
Apple yan na. Apple. <laughs> Tuwan-tuwa siya.
No! Ah, no!
Spray siya na kayo, anak ko. Spray siya na kayo. Alcohol.
Oh.
Ayan, mag-bye-bye na tayo. And that's it for today. Isang mabilisang unboxing lang. Ayan, and thank you for watching, mga tomodachi. Ngayon na lang uli ako nakapag-vlog na nagsasalita. <laughs> Di ba? Ang tagal ng panahon. Ayan, mag-bye-bye na tayo, guys. Bye-bye, shite. Thank you for watching.
Bye-bye.
See you on my
Mama.
Nani? Ah? Nani, miru? Nani? Nani? Wow! Nani? それ誰？
Papa.
Paw Patrol!
うん？パトだね。嬉しいな？嬉しい？イエーイ。 Happy happy na? イエーイ。3歳です。イエーイ。 Thank you for watching.
Bye-bye.
See you on my next vlog. Please like and subscribe. Bye. Mwah.